Kim Chiu, humuhugot ng lakas sa kape. KimPau, puksaan sa kulot. Kung ang cartoon character na si Popeye ay kumukuha ng lakas sa spinach, sa kape naman ng aktres na si Kim Chiu para magawa nito ang lahat ng mga nakaschedule niyang activities. Ito ang naging tugon ni Kim sa tanong ng kanyang solid kung paano nito nagawang tapusin lahat ng apat na schedule nito sa loob lamang ng dalawampu't apat na oras. Pinoste ng fan na si at Mark G nine ang pinagtabi nitong apat na photo ni Kim na kuha sa kanyang mga schedule. Sabi nito sa caption ng photos, "Kimmy, how do you do this within twenty-four hours? You've flown back to Manila. Rehearsed for ASAP Vancouver, went to H O L B H Q, showroom ng bag business ni Kim, to organize your babies, and just finished a ten kilometer run." Nag-reply naman si Kim sa post ng kanyang solid. Say niya, "Hindi ko alam. Venti black oat with four shots espresso." Kasunod ang laughing at tongue out emoji. Pinusuan naman ito ng ibang KimPau Fanny, at Erna Gemina, tapos may event pa ng Tanduay sa Iloilo yan. At Dulcation, and now nasa Iloilo na wa parang Kitty Kiteng hindi mapirmi ang chinita na ta. Energy. At Cutie Woman one four three, grabe talaga ang babaeng walang pahinga. At Kimi Naipo, umattend pa ng birthday celebration kagabi. At Hijan two one eight eight three six, habang di pa sila nakapag-settle down, pero once na settle down na talaga sila bawas load na talaga siguro siya sa ganap niya. Bagay si Kim na maging endorser ng isang brand ng coffee dahil legit itong uminom para mapanatili nito ang kanyang energy. Samantala, nagsimula ng magharutan ang magka-love team at rumored magjowa na sina Kim Chiu at Paulo Avelino partikular na sa X, dating Twitter. Ikinakilig ng matindi ng Kimpolandia ang palitan ng comment nina Kim at Paulo tungkol sa kani-kanilang hairstyle para sa lalabas nilang serye. Matapos lumabas ang first installment ng poster ng dalawa na magkaharap sa isa't isa, at naka-side view si Kim, unang nag-react si Paulo. Sa poster nakatalikod si Kim habang nakaharap kay Paulo nalitaw naman ang ulo at buhok nito. Ang pareho nilang kulot ang ibinida ni Paulo sa kanyang reaction, pero ang ginamit nitong text ay galing kay Kim. Sabi sa post, labanan ng curls Kim Chiu. Agad naman itong nakita ni Kim at nag-comment. Ha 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 ha, ikaninong salon ang magwawagi? Char not char. Kasunod ng pag-iimbita nito sa showing ng serye sa isang streaming platform.
Pinusuan naman ito ng KimPau Landia na punong-puno ng kilig, at simply underscore easy, sa'yo daw kasi mahal kay niya, char not char. At Cave Dumplor, Mama Jet versus Ate Hades Palate eh. At Ana, Q Salungguhit zero six one three, damay-damay na ito. Magpakulot na tayo girls. At ag underscore Kimberly, hahaha kulot at kulit. At Selem zero eight, ito po namimiss naming mga puksaan nyo ni Boss at me Paulo Avelino. At least dalawa na kayong kulot. Hahaha excited.